Si Matsing at ang Nawawalang Saging. Sa isang malalim na kagubatan, may nakatirang isang mabait na matsing na nagngangalang Mateo. Si Mateo ay kilala sa kanyang pagiging matulungin at palakaibigan sa lahat ng hayop sa kagubatan. Araw-araw, naglalakbay si Mateo sa paligid ng kagubatan upang tumulong sa kanyang mga kaibigan. Lagi siyang may dalang malalaking ngiti at masasayang kwento na ikinagagalak ng lahat. Isang araw, habang naglalakad si Mateo sa tabi ng ilog, nakasalubong niya si Lila, ang maliit na kuwago. "Mateo, nawawala ang paborito kong saging," sabi ni Lila na may halong pag-aalala. "Huwag kang mag-alala, Lila," sagot ni Mateo. "Tutulungan kitang hanapin ang iyong nawawalang saging." Nagsimula silang maghanap sa paligid ng ilog. Tinignan nila ang bawat puno at bawat halaman, ngunit hindi nila nakita ang nawawalang saging ni Lila. Habang naglalakad sila, nakasalubong nila si Berto, ang malaking oso. "Ano ang hinahanap niyo?" tanong ni Berto. "Nawawala ang saging ni Lila," sabi ni Mateo. "Baka nakita mo ito." "Wala akong nakita, pero tutulungan ko kayo," sabi ni Berto. Nagpatuloy ang tatlo sa kanilang paghahanap. Nakita nila si Rina, ang mabilis na kuneho, na tumatalon-talon sa damuhan. "Rina, nakita mo ba ang saging ni Lila?" tanong ni Mateo. "Hindi ko nakita, pero nakita ko ang mga bakas ng paa sa lupa," sabi ni Rina habang tinuturo ang mga bakas. Sinundan nila ang mga bakas ng paa at nadako sila sa isang malaking puno. Sa ilalim ng puno, narinig nila ang ingay ng mga paru-paro. "Baka sila ang nakakita," sabi ni Mateo. Lumapit si Lila sa mga paru-paro at nagtanong, "Nakita niyo ba ang aking saging?" "Oo, nakita namin," sagot ng isang paru-paro. "May isang batang unggoy na kumuha nito." "Saan siya nagpunta?" tanong ni Mateo. "Tumungo siya sa direksyon ng malaking kuweba," sabi ng paru-paro. Sinundan nila ang direksyon na sinabi ng mga paru-paro at nakarating sila sa malaking kuweba. Sa harap nito, nakita nila si Pico, ang batang unggoy. "Pico, bakit mo kinuha ang saging ni Lila?" tanong ni Mateo. "Pasensya na po," sabi ni Pico. "Nagugutom kasi ako at walang laman ang aking tiyan." "Hindi mo kailangang magnakaw, Pico. Pwede ka namang humingi ng tulong," sabi ni Mateo. Tinawag ni Mateo ang lahat ng hayop at nagpasya silang magdala ng pagkain kay Pico. Nagdala si Berto ng pulot, si Rina ng mga karot, at si Lila ng mga prutas. "Salamat sa inyo," sabi ni Pico habang kumakain. "Hindi ko na muling ulitin ito. Mahalaga ang pagbabahagi at pagtutulungan," sabi ni Mateo. "Lahat tayo ay magkakaibigan sa kagubatan na ito." Upang ipagdiwang ang kanilang pagkakaibigan, nagpasya ang lahat ng hayop na magdaos ng isang maliit na pagdiriwang.
Nagtipon-tipon sila sa ilalim ng malaking puno. Si Mateo ang nanguna sa pag-aayos ng mga laro at kantahan. Lahat ay masaya at nagkakaisa. Habang naglalaro, si Pico ay lumapit kay Lila. "Pasensya na ulit, Lila. Salamat sa pag-intindi," sabi ni Pico. "Walang anuman, Pico," sabi ni Lila. "Ang mahalaga, natutunan mo ang halaga ng pagiging tapat." Mula sa araw na iyon, naging mas malapit ang lahat ng hayop sa isa't isa. Si Pico ay natutong humingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan kapag siya'y nangangailangan. Sa bawat araw, si Mateo ay patuloy na naglalakbay sa kagubatan upang tumulong at magbigay ng saya sa lahat. Ang kanyang kabaitan at pagiging magiliw ay nagdulot ng kapayapaan at pagkakaisa sa buong kagubatan. Naging masaya ang lahat ng hayop dahil sa kanilang pagtutulungan at pagbibigayan. Isang umaga, nagpasya si Mateo na turuan ang mga hayop tungkol sa pangangalaga sa kalikasan. "Mahalaga ang ating kagubatan. Dito tayo kumukuha ng pagkain at tirahan," sabi ni Mateo. "Ano ang magagawa namin para pangalagaan ito?" tanong ni Rina. "Pwede tayong magtanim ng mga puno at halaman. At huwag tayong magtapon ng basura kung saan-saan," sagot ni Mateo. Nagpasya ang lahat na magsagawa ng pagtatanim ng mga puno. Lahat ay nagtulong-tulong upang gawin ang kagubatan na mas maganda at mas berde. Dumating ang isang malakas na bagyo na sumubok sa pagkakaibigan ng mga hayop. Ang mga puno ay natumba at ang mga tahanan ng ilang hayop ay nasira. "Kailangan natin ng tulong," sabi ni Berto na nag-aalala para sa kanilang mga tahanan. "Walang dapat ikabahala. Magtulungan tayo," sabi ni Mateo. Matapos ang bagyo, nagsimula silang magtayo muli ng kanilang mga tahanan. Si Mateo ay nanguna sa pagtatayo ng mga bagong bahay para sa mga nasirang tirahan. "Salamat sa iyong tulong, Mateo," sabi ni Lila. "Hindi namin ito magagawa nang walang iyong gabay. Lahat tayo ay may papel na ginagampanan. Ang mahalaga, nagtutulungan tayo," sagot ni Mateo. Sa bawat araw na lumipas, ang kagubatan ay bumalik sa dati nitong ganda. Lahat ng hayop ay masaya at kontento. Si Mateo ay masaya rin dahil sa nagawa nilang magtulungan at magkaisa. "Salamat sa lahat ng tulong at suporta ninyo," sabi ni Mateo sa kanyang mga kaibigan. "Kami ang dapat magpasalamat sa iyo, Mateo," sagot ni Berto. "Ikaw ang nagbigay ng inspirasyon sa aming lahat." Upang kilalanin ang kabutihan ni Mateo, nagpasya ang lahat ng hayop na magdaos ng isang espesyal na pagdiriwang para sa kanya.
Lahat ng hayop ay nagdala ng kanya-kanyang regalo at pagkain. Si Mateo ay labis na natuwa at napaluha sa sobrang saya. "Salamat sa inyong lahat," sabi ni Mateo. "Ang pagkakaibigan at pagtutulungan ay ang pinakamahalagang regalo sa lahat." Ang lahat ay nagdiwang at nagpasalamat kay Mateo sa kanyang kabutihan at inspirasyon. Ang kwento ng mabait na matsing na si Mateo ay kumalat sa buong kagubatan. Lahat ng hayop, kahit sa malalayong lugar, ay natutong magmahal at magtulungan. Si Mateo ay naging simbolo ng kabutihan at pagkakaibigan. Ang kanyang pangalan ay laging naaalala sa bawat sulok ng kagubatan. Ang mga bata ay laging ikinukwento ang kanyang mga ginawa sa bawat gabi bago matulog. Ang mga magulang naman ay tinuturuan ang kanilang mga anak ng mga aral mula sa kwento ni Mateo. Ang aral na iniwan ni Mateo ay patuloy na nagbibigay gabay sa lahat ng hayop sa kagubatan. Natutunan nila na ang pagtutulungan at kabaitan ay susi sa kapayapaan at kasiyahan. Kahit wala na si Mateo, ang kanyang mga ginawa ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng hayop. Ang kagubatan ay naging isang lugar ng pagmamahalan, pagkakaibigan, at pagtutulungan dahil sa kanyang halimbawa. Ang bawat hayop ay patuloy na nagmamahalan at nagtutulungan sa isa't isa.